Yung video na lalaki na sinaksak dito sa mall, nakita mo yung guard niyan, pababa yung guard na yan, hindi siya agad nakapag-responde. So ang tas diyan sa unahan, mayroong bumibili diyan sa Mary Grace. Nakita mo yung yung lalaki na naka-black na ano, naka-black na jacket ata yan, babae, at saka yung naka-brown na ano. Paakyat kasi ako dito sa escalator.
Tapos ngayon, nag-decide na ako na aakyat na ako doon sa itaas kasi may bibilhin ako doon eh. Tangina, nakakatrauma boy, sinaksak boy. Nagsasaksak ba naman ng ilang beses eh, talaga nakakatrauma talaga yung tingnan.
Oo boy, hindi nga ako makapaniwala eh na dito mismo sa mall sinaksak yung lalaki. Kaya mag-ingat kayo sa pagpupunta-punta kayo sa mall. Tas dyan sa baba ko, merong lalaki dyan nagdadala ng aso. Nakita mo yung, oh, yan, yan. Yun, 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 yan, yan. Nagdala siya ng aso, naglalakad lang siya. Tapos ako, papunta na ako dito sa next floor dito sa itaas eh. Nakita mo yung J B Music. Yan, yan, yan. Dyan, dyan sa unahan lang nangyari. Kaya yung mga nagmumall, ang advice ko sa inyo, mag-ingat kayo lagi sa paligid ninyo kasi hindi nyo alam kung ano yung mga posibleng mangyari. Tsaka nakakatrauma kasi yung mga may
bigla-bigla na lang sasaksakin dyan sa mall. Eh baka nga tinitignan ko yung anggulo dito, baka may nakaalitan na tong lalaki na to. Tapos ngayon, dito siya binira, sinaksak dito sa may walang masyadong tao. Para yung nanaksak, pupunta na lang doon sa may C R papalit ng damit para hindi siya agad ma-recognize. Yan, dito na yung pagkakataon na yon. Nakita mo yung lalaki na diyan so na nakatayo diyan sa harap. Ito to sa tapat ko. Yan, yan, dyan ha, yan, yan, yan. Diyan pala siya nag-abang. So ako, diretso lang ako niyan eh. Nag-abang na siya dyan eh. Ako, diretso lang ako niyan. Tapos nilabas ko yung susi ko. Kasi nga, chinek ko yung susi ko. Pagka-check ko sa susi ko para doon sa sasakyan, ayan, inikot ko yung camera, tapos sinaksak ko yung sarili ko. Ayan, oh. Oh, nakita mo, sinaksak, di ba? Yung lalaki sinaksak dyan sa mall, oh. Pinagsasaksak niya yung, oh, dyan, oh. Oh, sinaksak niya, di ba? Oh, grabe talaga saksakan, oh, oh, oh. Mo, oh, yan, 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 sinaksak yung susi doon sa lalaki. In short, sinaksak niya yung susi sa sarili niya. Loko-loko talaga yung lalaking to.